Hello guys! Eto na naman tayo. Ako ay mag uh, unboxing na naman. Ito po ay gamit sa aming kusina. Try natin. Nabili ko to ng murang-mura lang. Ito daw ay may kakayanan mapalambot ang baka. Para po itong uh, pressure cooker. Pero hindi naman daw ito delikado na sumasabog. Yan. Parang kaserola lang ito na ayun, kaserola. Tignan natin. Ito ay ang ganda-ganda ng ano. Oops. Kikita ba? Parang hindi. Oh, charan. Baligtad pa lang ano ko. Oops! O, diba? Kita ba? Layo natin konti. Yan. O, diba? Charan! Yan lang. Diba? Ang ganda-ganda niya. Ito ay nabili ko ng five hundred lang. Akala ko sobrang bigat. Sakto lang naman pala. Pero ang ganda ng forma niya, di ba? Napaka-elegante. <laughs> Tignan natin kung tatagal. At ito po ang takip niya. I-assemble lang natin yun. Kasi yung takip niya ay tsaka hawakan ay hindi pa nakakabit. Kaya i-assemble pa natin. Hmm, diba? Kaya naman natin to eh. Sanay naman tayo sa ano ba tong isa na to? Ayan. Ito ay yung kanyang charan. Ang ganda oh. Kala mo pang yamanin eh. <laughs> Mura lang to. Ito ay nabili ko ng five hundred mahigit lang. Kabit natin. Teka, asan ba yung aking ano kanina? Hmm. Wait lang ha. Ayan, kinuha ko lang yung aking ah, screw.
Yan. Kasi asan na? Saan ko nalalagay? Ito. Assemble lang natin dito sa, ay, takip. Yan. Kasi medyo, ayusin natin. Diba? Assemble lang natin na ganyan. Hindi ko alam kung dito yan o dito ba yan. Ah, siguro pareho lang. Aha. Wait. Ayun. Siguro dito. <laughs> Dali. <laughs> Try natin. Ah, tama. Dito nga. Ah. Yan, ganyan lang. Bilis lang siguro. Ah, diba? Wala pa rin kaming wifi. Lagi na lang walang wifi. Yan. Ganyan lang kabilis. Dali lang. Mamaya na may inaayos ako. O, ayan, diba? O, ayan. Ang ganda na. Yung handle na lang. Wait, wait, wait. Paano ba to? Ito, paano to? Medyo mahirapan tayo sa parang kulang. Ah, ito, ah, gagantuhin lang. Wala nang iba. Ayun lang. Ganyan lang pala siya. Ayan. Diba? Tapos yung handle na lang. Uy, ang tagal ah. Tagal nung aking dali. Vlog, vlog, vlog. Dali. Ay, kabayo. Medyo mahirapan tayo dito sa kabila na to. Ayan. Hindi naman siguro. Ah, madali lang naman. Dali. Ayan, tutornilyuhan lang natin. Tatapos na, konti na lang. Konti na lang. O, diba? Konti na lang. Yan lang. Ganyan lang siya. Tutornilyo lang natin. Asan yung isa? Ito. Wait lang. Mm-hmm. Ay, mali. Wait. <laughs> May nalimutan akong lagay. Wait, wait, wait. Dali lang. Ito, nalimutan ko lalagay pala natin dito. Yan. Ganyan pala natin. O, see? Tapos, tsaka natin i-off yan. Tsaka natin lalagay dun. Yun. Yun pala yun.
Uh-huh. Medyo, ah, medyo hindi lang swak. Wait. Mm-hmm. Ayan. Yun. Mm-hmm. Ayan natin. Parang ayaw. Wait. Hindi siya swak. Uy, ayaw. <laughs> Teka. Yun. Mm. Kita natin konti pa. Mm. Yan. O, diba? Isa na lang. Isa na lang isa. Teka, ha? Yan. Ganun ulit. Lalagay ulit natin dito. Tapos, yun na. Diba? Ang dali lang, medyo ano lang sa oras, pero mabilis lang naman siya. Hmm. Hmm. Itapat lang natin. <laughs> Matatapos na. Makikita nyo na din. Yan. Medyo sisentro lang natin. Diba? Ayan. Pag sok naman yung sa butas, mabilis lang i-tornilyuhin. Kailangan lang i-shoot lang. Hindi lang siya ma-shoot dito. Yun. Hindi lang siya. Dali lang. Yan. Hmm. Ayan. Diretso na. Napaka-eleganteng tignan. Pero hindi naman siya ganun na sobrang kapal. Hmm. Kita lang natin. Ayan. O, diba? Okay na. Kita nyo. Charan! Yan. Tapos na. Tapos pag ilalak nyo lang, ganyan lang. Ayan. O, diba? Charan! Ganda, diba?
Kita nyo yan? O, diba? Ang ganda. Mura lang yan. Tapos, paglalak mo siya, yan, gaganyan nyo lang. Kabila. O, yan. Charan! O, diba? Okay, yun lamang po. Thank you for watching. Bye-bye! Okay, tapos na. Ay, saktuin natin ang ano.